Kasupremo, galaw-galaw naman dyan! Simulan nyo na sa panonood ng ating episode ngayong araw kasabay ng pag-like ng video na ito. Ngayong araw, may ibang topic naman tayo na ituturo sa atin nila Doc Irene at Doc Marcia.
Tama, dahil protektado ka sa Supremo, mga rekomendado ng mga eksperto ang ating ibabahagi. Ano nga ba ang kadalasang sakit ng ating mga manok kapag nasa two to four months old at ano nga ba ang mga lunas sa mga ito?
Welcome sa ating episode na Protektado sa Supremo kasama sila Doc Irene at Doc Marcia.
Mga kasupremo, usapang medication program naman tayo sa ating mga two to four months na manok.
Welcome mga kasupremo sa ating episode for today. Ngayon ay ating tatalakayin ang medication program para sa two to four months na mga manok. Dahil nasa ranging area na sila, dumadami na ang mga factors kung bakit sila nagkakasakit. Tulad ng pabago-bagong panahon, hindi malinis na kapaligiran o di kaya'y di sapat ang kanilang nakukuhang nutrisyon.
Pero don't you worry mga kasupremo, dahil sagot ka namin dyan. So, unang tanong po, ano ang magandang gawin para makaiwas sa sakit pag nilipat na natin yung mga sisiw from brooding to ranging? Uh, mga kasupremo, kadalasang napapansin ko kapag ako'y nag-iikot sa ating mga uh, kabalikat farms, no? Uh, lumilitaw yung sakit pagka bigla silang nilipat from kulob na kulob na brooding, tas ililipat mo sila sa open area o yung ranging. So, isang kadalasan na nangyayari dyan, yung kasi sanay sila sa kulob, may init, meron silang uh, rice hull or kusot, newspaper, tas lalagay mo sila sa lupa na malamig, walang ilaw, open na open, no, yung hangin na sasapulan sila, andyan lahat yung stress factor. So, makikita mo na dyan, kung hindi man yan salmonella, yung natutuyot yung paa din nila o nagtatay sila ng mga puti-puti, uh, coryza, more, more on respiratory uh, diseases. So, yun yung isang nakita kong posible na reason bakit nagkakasakit yung ating mga nilipat na sisiw sa ranging. Yun yung pwede nating uh, i-improve sa ating ranging uh, stage.
Dok Ay, ano naman ang mga kadalasang sakit ang nakukuha natin sa ranging stage? So unang-una, meron po tayong coryza at uh, malaria na nakukuha po natin sa mga lamok sa palibot ng farm. Meron din po tayong Newcastle's disease at fowl cholera. Pwede rin ang coccidiosis at pwede silang mapilay sa ganitong stage.
Meron po tayong featured question galing sa ating samahang Kasupremo. Galing po siya kay Sir Arnel Maikom. Ang tanong po niya, anong magandang pamurga sa two months old? Para sa two months old, ang suggestion namin ilagay pa rin ang pamurga sa tubig. Dahil sa ganitong stage, hindi pa sila pwedeng mag-fasting dahil nagde-develop pa rin ang kanilang organs. Pwede itong ilagay sa kanilang inuming tubig ng dalawang araw tulad ng ating Levamisole na makikita sa ating Worm Buster.
Ano naman yung mga lunas so sa mga sakit dito sa stage ng ranging? So, ang mga nabanggit kanina, mga kasupremo ni Doc Marcia, ay unahin na natin yung sakit na coryza. Na uh, mapapansin natin dyan, namamaga na yung kanilang mukha. Tapos maamoy mo yan, malansa siya. Once na pumasok ka sa ranging, tapos may maamoy kang malansa, possible na coryza na yan. So, po pwede mo nating ibigay dyan yung ating Spectrum Plus uh, uh, sa kanilang inuming tubig, no? Uh, good for seven days. Or yung Levomax natin. Kung tapos ka na sa paggamit ng antibiotiko na tulad ng doxycycline, kasi ang doxycycline, makikita natin yan dun sa Spectrum Plus. Kung nagamit mo na siya nung siya ay uh, uh, nagkasakit, nung siya ay bata, pwede mo gamitin ang ating levofloxacin. So, ibibigay din natin din yan sa kanilang inuming tubig ng uh, five to seven days. So, ang paghahalo dito ay isang sachet sa limang litrong tubig. Pwede nating ihalo yung ating Levomax, isang sachet sa eight liters na drinking water nila. Ngayon, kung uh, nakita natin yung manok, medyo mahina siyang uminom ng tubig. Ibig sabihin nun, mga kasupremo, hindi niya nakukuha yung tamang dosage ng antibiotiko doon sa kanyang inuming tubig. Kunin nyo na yung manok na yon, maaari nyo siyang uh, turukan sa kanyang dibdib ng zero point five milliliters ng ating Robi Penstrep. Uh, para sa pangalawang sakit, uh, yung ating fowl cholera na binanggit ni Doc Marcia kanina, ang makikita ng nating simptomas dito, mga kasupremo, yung uh, namamaga yung lambi nila. Walang masyadong simptomas, makikita mo lang naglungkot or minsan bigla na lang namamatay. Usually napapansin natin ang sakit na to after banding. So mas maganda ang gawin natin dito, magbigay na tayo ng antibiotiko tulad ng penicillin strep streptomycin na makikita natin sa gamot na Robi Penstrep. So ganun din po, isang sachet sa walong litrong tubig, ibibigay natin siya ng limang araw hanggang pitong araw sa kanilang inuming tubig. Okay, so yung Newcastle disease naman po, mga kasupremo, o yung mas kilala sa tawag na peste, uh, maaari din itong tumama sa ranging kasi ang sakit na ito, uh, tandaan natin mga kasupremo, wala siyang pinipiling mga sakit, uh, mga edad, no? Uh, Doc Marcia. So kung yung pagbabakuna natin hindi natin nagawa ng maganda dun, during dun sa brooding stage, hindi ibig sabihin mga kasupremo na nakapagpatak ka ng bakuna ay tatalab na siya. Marami kasing factors yan. Kung hindi maganda yung storage, uh, hindi tama yung pag-administer, uh, maaaring hindi nag-develop yung immune system, yung sakit na N D, maaari pa rin siyang tumama doon sa uh, ranging. So, dahil ito ay viral disease, Uh, po pwedeng ang makapatay sa kanila hindi mismo yung virus, eh, yung secondary bacterial infection. So maaari tayong magbigay dito nung Spectrum Plus na nabanggit ko kanina at yung Levomax din. Either of the two kung sino pa ang hindi nyo nagamit. So yung uh, pangatlong sakit, yung um, cocci, no? Yung cocci kasi pwede rin niyang makita dyan. Hindi siya makikita na malala, na makakikita ka ng dugo sa ipot nila. Minsan makikita mo yung tae nila or yung ipot nila doon sa ranging, kulay orange or yung parang papaya color or yung pink, no? Pag nakakita na tayo niyan, kahit mga isa, isa or dalawa pa lang ang nakikita natin doon sa kanilang uh, lugar, magbigay na tayo ng Coccibuster, isang sachet, limang litrong tubig for two days. Ngayon, pag uh, nakita natin na medyo may namimilay na, kasi hindi natin maiiwasan mag-away-away ang mga, lalo na kung warrior talaga, mga matatapang yung ating mga bloodline, uh, pwede nating maiwasan yan para mapalakas yung kanilang buto. Uh, magbigay tayo ng Robipos sa kanilang inuming tubig. three days po, no? Uh, tatlong araw na sunod-sunod, uh, once a month or every two weeks kung sobrang lala nung nakikita nating simptomas na maraming namimilay, five milliliters po ng Robipos sa isang litrong tubig nila. Sana marami kayong natutunan sa episode na ito, mga kasupremo. Ako, si Doc Irene.
Ako naman si Doc Marcia.
Mga tips na epektibo, protektado ka sa Supremo.
Pag Supremo Infinity product talaga ang gamit mo, panatag ka dahil sigurado ang mga benepisyo nito, no? Kasi bukod sa nakalagay naman doon kung para saan, meron pang kaakibat na programa upang maipaliwanag sa atin kung para saan at paano ito gamitin ng wasto.
Oo nga, partner. Ganon talaga ang Supremo. Kaya nga hindi ka malilito sa kung ano ang kailangan mo para sa iyong mga manok. Hashtag Tatak Supremo. Pero siyempre, kung may katanungan kayo na hindi namin nasagot sa episode na to, meron tayong Facebook community kung saan pwede kayo magtanong sa mga kapwa kasupremo natin at higit sa lahat, libre dito ang konsulta sa ating mga veterinarian. I-search lang ang Samahang Kasupremo.
Meron din tayong Facebook at YouTube. Pa-like at subscribe na din para sa iba pang impormasyon. I-follow at subscribe lamang ang Supremo Infinity. Sa Supremo Infinity, ilabas ang buong potensyal.
Ilabas ang buong potensyal.